What's up guys? Mayroon tayong nakitang nagtutulak. Anong problema nito? Ano nangyari, boss? Ano nangyari? Naubusan ka ng gas?
Na-block mo.
Na-block? Tara, tulak kita doon.
Natamaan yung block ko.
Patay tayo dyan. Tara, mayroon doon pagawaan, tara. Sige.
Iiwan ko na sana dito. Magsiservice na lang ako mamaya.
Saan mo iwanan?
Dito sa parking ano.
Saan banda? Sige, dire-diretso lang. Mahal pa naman yung block.
Oo.
Apat na libo.
Hanggang ano daw, ten K. Overall na eh.
Hindi, apat na libo lang.
Overall na.
Kasi na, nasira din yung block ko. Nas, siguro natuyuan, natuyuan ka siguro ng langis.
Oo.
Ah, yun na nga eh.
Apat na libo lang nagas ko.
Apat na libo, siguro limang, ano, ah, kulang-kulang anim na libo.
Oo.
Kasama na yung ano, kasama na ng ano, tawag nito yung gumawa. Anim na libo, mag-prepare ka niyan.
Papagawa ko na lang bukas. Diyan na ako magtatrabaho sa Supol eh.
Huwag tayo gigitna, sir. <laughs> Delikado. <laughs> Mahal pa naman yung block putik na yan.
Oo nga po.
Apat na libo yung block. Dapat hindi mo, hindi mo dapat pinabayaan ng langis.
Nakalimutan ko kasi wala. Ano na yung trabaho ko sa pag-parada.
Hmm. <clears throat>
Hindi na lang.
Dito na lang.
Thank you, peace.
Dito na lang.
Abo, thank you, oy.
Sige. Ayan guys. Napabayaan niya yung motor niya sa langis. Napabayaan niya yung motor niya sa langis. Siguro katulad sa nangyari sa akin din dati na ano, mahigit isang, mahigit dalawang buwan nata. Natuyuan kaya nasira yung block. Mahal pa naman yung block. Pag mga original nasa apat na libo mahigit. Tapos ano pa. Tapos yung magbabayad ka pa sa gumawa. Mahal, mahal ang ano. Mahal yung bayad sa magpapagawa ka. Mag-prepare na lang siya ng ano, siguro sa anim na libo.
Ganon. Anim na anim na libo na lang yung i-prepare niya. Dahil magkano lang yung langis, putik, magkano ba yung langis lang? Nasa two hundred fifty na lang kamo, di ba? Kung ginawa niya dapat na nagano na lang siya, langis. Bumibili, tapos siya na lang mag-change oil pag uwi sa trabaho. Ako ganun ginagawa ko na ngayon eh. Uh, natutunan ko din mag, mag, ano, mag change oil sa motor. Kaya pag alam ko na ora araw na ng para mag change oil, bumibili ako ng langis, tapos ako na lang change, change oil kahit galing ko trabaho. Para hindi siya matuyuan, kasi pag once matuyuan kasi yung motor mo, diyan na yung papasok yung lalala yung sakit, masisira yung motor mo talaga. Ayan, buti na lang guys tayo nakakita kasi malayo-layo pa nilalakad nun. Tayo naman ay papasok sa trabaho. Kaya guys, uh, sa uh, sa mga nakakapanood na aking mga vlogs, sa nakaka-relate, sana naman guys, uh, pasupport naman uh, sa pag-share niyo guys, at saka pag pagla-like niyo sa mga ginagawa kong content, ay malaking bagay na po yan sa akin. Ayan, ako, kaya guys, uh, please uh, support to my content. Ayan guys, thank you and God bless.